So guys, good afternoon. Kararating ko lang eh, habang eh, tinitingnan ko yung aking ah, YouTube channel, nakita ko na na mayroon siyang one thousand nineteen subscriber. Eh ngayon, itatanong ko sa inyo mga vlogger, na mga malalaking vlogger, eh, ako katulad ko maliit na vlogger. Sa ganitong sitwasyon ba na nakamit mo na yung one thousand subscriber, ano pa ba yung dapat kong gawin? Ano pa ba yung dapat i- ituloy ko pa ba to o ano ba? Kasi three years na rin ako nagbablog. Eh, nagtatali na nga ako ng <laughs> parang gusto ko na sumuko, pero nakita ko siya na one thousand nineteen subscriber na. Eh, sabi ko tuloy ko na to. Ngayon magtatanong ako sa inyo, aking mga viewers, lalo na kung may mga nakapanood na vloggers. Sa ganitong sitwasyon ba na may one thousand nineteen subscriber, okay na ba ito? O kulang pa rin? Ano pa ba yung uh, guidelines? Ano pa ba yung mga patakaran ni YouTube para malaman ko? Maghingi ako ng tulong sa inyo, aking mga viewers, subscriber. So lalo na kung mayroong vlogger na nakapanood dito sa sa tanong ko. Pakipayuhan nyo nga ako o message nyo nga ako dyan sa comment section kung ano pa yung dapat kong gawin. Uh, pero ituloy ko pa rin itong pagbibideo, pagbablog ko. Kasi lalo ngayon, eh, umabot na ako ng one thousand subscriber dahil sa inyo. Kaya so yun lang guys. Uh, maraming salamat at uh, tuloy-tuloy pa rin tayo. Yun naman po ang aking uh, tanong sa inyo kung mabigyan nyo ako ng uh, payo o kaya mabigyan nyo ako ng uh, uh, magandang feedback para sa ganitong nagbablog tayo katulad ko ng maliliit. See you guys next in video. Next, see you again. <laughs> Next, see you again. Bye-bye.